Hi guys! Yan. Ipa malukiya time.
Ikaw na lang.
Ah, yan siya. Oh. Kasi yung amo namin ayaw niyang ipa-blender. Ganyan. Gusto niya yung kamay siya guys. Yan. Kung isa kang O F W guys, yan. Alam mo na yan kung anong ibig sabihin yan. Paano lutuin. Kung anong ilalagay dyan. Yan siya. Oh. Sa amin ay tawag ay saluyot. Alam niyo guys, masarap daw to guys kasi gamot. Gamot sa diabetes at saka high blood. Paborito ng mga Saudi ito mga guys. Yan siya. Yan. Gawa-gawa ng malukiya guys. Yan ang life, life dito sa Saudi. Buhay O F W guys. Yan na. <laughs> Amo namin, ayaw niyang ipa-blender. Gusto niya ganyan. Mano-mano <laughs> kamay.
Hindi makapagurin yung kamay na ano.
Igaganyan siya. Oo. Yung iba i-blender. Pero amo namin di daw masarap pag ano, i-blender. Ganito daw ang masarap. Yan na siya guys. Yan na. Yan. Ang ganda ko sa pupo. Oh. Ang puti ko <laughs> nakita ko. Yan siya guys. Yan. Malukiya time. Lulutuin namin ay malukiya. Ang ano niya ilalagay dyan ay manok.
Ano?
Bawang na marami talaga ilagay dyan. Bawang na marami. At saka kusbara. Yun lang ang ilalagay dyan. At saka maji. Pilpil aswad. Black pepper. Yun ang ilalagay dyan guys. Manok. At saka bawang na marami. Maraming maraming bawang <laughs> ilalagay dyan kasi gustong gusto nila maraming bawang. At saka black pepper, kusbara, yun ang ilalagay dyan guys sa malukya na na yan. Kaya paborito nila talaga. Bye guys! Thank you for watching more. Mm.